Ma-blurred, malabo, guys. Ako po ay namili kanina ng aking groceries. Yan. Siyempre, kung ano po yung ating gusto, tayo na po yung bumili para tayo makakain. Walang problema po. Ako nang bumili. Ayan, ito po, bumili ako ng noodles, pansit canton. Hindi na natin ipakita ang pangalan. Bihon. At bumili rin po ako ng Magic Sarap. At saka po itong munggo. Yan. 1 kilo. Siyempre, hindi po mawawala ang ating sardinas. Sardinas. Ayan. Saka po, Indomie, isang plastic. Meron po tayong kape. At bumili rin po ako ng gata uli dahil magluluto ako ng malagkit. Bumili po ako ng balinghoy. <laughs> Ang liit. Saka kamote, ihahalo ko doon sa aking malagkit na ginataan, minatamis. Ayan. Dahil sale po ito, ito po ay dati 33. Ngayon po ay 24 lang. Kaya binili ko na, 2026 pa naman po yung kanyang expired. Pwede kong isama ito sa box. Kasi meron pa naman ako shampoo. Marami pa. Tapos ito po, 5 tigpa 5 riyal lang po ito. Pag ako'y nagpa-box, ganito kalalaki ang aking bibilihin. Ayan, oh, mga family size. 5 riyal, 5 riyal. At syempre, bumili rin po ako ng sabon. Ayan, madami na ang sabon na binili ko. Ito pa, sabon pa rin po ito. Ayan, tigpa 5 riyal lang po yan, apat na piraso. Sobrang bango. Ayan, tinanggal ko na yung isa, nandun na. Ito, nabawasan ko rin ng isa, nilagay ko na dun sa aking CR. Ayan po guys, bumili pa po ako ng mga gamit sa kusina na naman, nandun na sa box na po. Next day ko na lang ipakikita ang aking mga nabili. Yan. At syempre, kumuha na rin po ako ng aking napkin. Yan, dalawa. Dalawang tig 50 pieces po. Pang-anim na buwan. 6 na buwan na walang labasan. Tatago ko lang yan dito.